Billy Jack, kapalit.
10:26 mga tol. Parking lot tayo. Edit muna ako. Edit muna tayo ng vlog mga tol pag uwi. Just got home, 11:13. Timeline, Pure Food Standard Jersey, tas edit, edit. Habang nag-edit, salang muna tayo labahin. Time check, 12:29. Sampay muna tayo ng una nating sinalang. Time check, 12:44, 183 kilometers. Punta natin si Mrs. Papasundo na. Let's go! 12:52. Dito na tayo kay Mrs. Ayan siya. Weng, signing up. <laughs> Time check, 1:15. Kakauwi lang namin ni Mrs. Uy, may salad. A salad. Let's go. Kain tayo, guys. Time check, 5:06. Una na ako matulog asawa. Hok ka pa dyan, pati nga. Hindi ka hero. Adik sa laro. Tulog na ako, guys. Time check, 3:24. Gising lang namin ni Mrs. Sarap ng day off. Yeah! 4:42. Good afternoon, Al Ain. Mamalengke kami ng baboy. Choy Tram, what's up, baby girl? La humilde. Traffic ngayon sa harap natin, mga tol, oh. Dami sasakyan. Wa? Yo, ganda ng soundtrack na ginawa ng fans ko, yung Paul Pontero. Grabe, Billy Jack. Mamaya parang pakinggan nyo. Ang forma, men. Time check, 4:53. 4:53 ng hapon, nandito po kami ngayon sa Al Ain. Ayan. Sawa, anong mission mo ngayon?
Bili ako ng Yobab.
Yo, Bob. Saan tayo bibili ng Yo, Bob?
Dito, dito.
Saan, saan? Turo, turo.
Asan na? Here.
Here in Choi Trams. Ayan o, open show. Ayan o, pork.
Buti wala masyadong tao.
Pork for non-Muslim, pare. Ayan o, pork for non-Muslim. Ayan o, pork for non-Muslim. Ayan na yung mga baboy, pare. Ang daming baboy, oh. All baboys. Yo, Bobs. Ayan o. Tulip, maling. Ayan, luncheon meat. Mga yo Bobs yan, pare. Ito, may mga chicharon din sila dito, men, no? Ayan, nakita niyo yung chicharon nila. Okay yan, men. Follow ka na, te, sa page ko. May internet ka? Ha?
Naubos nga eh.
Ah, data? Check mo.
Naubos lang. Nanood ako ng volleyball. Talo naman ang Creamline.
Ay, yun ba? Sayang naman.
Ano ba ang pangalan ng...
Kala ko may internet si ate at na mapollow niya sana tayo. Hindi niya tayo kilala, guys. Sayang, para may follower sana tayo.
Oo, para follower. Pandagdag sa follower.
Oo naman, de.
Diba?
Wala bang discount pagkabayan?
Hindi ako may-ari nito eh.
Daming pagkain, no? Pampanga's Best asawa, oh. Sarap to, oh.
Ano na yung mga napamili mo, asawa?
Gulay.
Wala na ba tayong patis doon?
Wala na, ubos na.
Ubos na yung patis?
Mm-mm. Tanong mo yung bigas dati kung magkano.
Ano yung gusto mo dito? Ito? Ito ba yung gusto mo?
Brother, how much this one? 16.
Oh, kuha ka?
Kuha tayo isa.
Sige. Dami nilang pagkain mga tol, oh. Kalikot lunch mga tol. Sawa, ano masasabi mo sa kinainan natin?
Hmm.
Ganda, no? Aesthetic, no?
Oo.
Eh naman, tol.
May pa-aesthetic pala si Lenny.
Aesthetic dito, eh, no? Ayun lang yung order namin, no? Dalawa kaming chicken cutlet ng asawa ko. Tapos, ito yung tinatawag na chicken chate patre. <laughs> Ito yun.
<laughs> Ah, kaboses mo.
<laughs> Kuwang-kuha ko talaga.
Kuwang-kuwa mo ah.
Tapos, ito yung pakora, guys. Wonder Ham. Ito, pakora. Ulitin natin, guys, no? Ito ang Indian cuisine chicken cutlet at yung dalawang bilog. Tapos, ito yung chicken chate patre. <laughs> Ito yun, pakora. Kain tayo, guys. You know. Pakora. Kain ka sa cheers tayo ng pakora. Selfie-selfie siya porket aesthetic dito sa kainan eh. <laughs> Sarap. Sarap ng pakora nila.
Mm.
Ano? Yung cutlet. Sarap din, hindi maanghang.
Masarap. Oo, mas masarap dun sa ano. Smart chicken.
Ito yung masarap yung chicken chati pattere kasi parang pizza to eh.
Mm.
Ang sarap to. Ang sarap nito. Tikman mo.
Ketchup, dad.
Sarap, guys. Kain ka. Ano masasabi mo dyan sa fresh milk chai nila?
Masarap.
Masarap eh. <laughs> Talaga ba?
Masarap nga.
Oh, kilala kita. Mga ganyang itsura. <laughs>
Masarap. Lasang tea.
Oh. Tingnan mo yan. Basahin mo, asawa.
A pinch of hope. A spoonful of laughter. Endless love.
Endless love. Uy, love you.
Hey, love you.
<laughs> Ang sarap. <laughs> Time check, 6:05. Naki-etchas muna ako dito sa CR sa isang hospital, Mediclinic, habang tumitingin si Mrs. ng salamin niya. Time check, 6:15. Ilang minuto din tayong nag-CR, pare. Ganda ng CR dito sa Mediclinic. Salamat sa serbisyong natural. <laughs> Diyan nagpagawa ngayon ng salamin si Mrs. Hindi pala nagpagawa, bumibili ng salamin. Labo kasi mata ni Mrs. mga tol eh.
Nag-take advantage na rin kami sa offer, 50% off. Tara, pasok tayo. Sawa, tapos ka na ha?
Oo.
Tumaas yung grado mo?
Oo, tumaas.
Talaga? Wala ba kayong pre-consultation para sa akin, te? Baka lumabo na rin mata ko. Wala ba?
Ah, gusto mo, pwede na.
Pwede?
Oo, kasi bumili siya eh.
Kasi nga. Kasi nga, pa pre-consultation ako sa akin.
Patry mo. Feeling niya malinaw sobrang mata niya eh.
Baka lumabo. Hindi, baka lumabo ba mata ko? Lumabo na mata ko, di ba? Check natin, gagi, hindi natin alam. Kanino man to, mali kami na pagkatampot. Malas, kawawa ka naman. Ayan, soli na lang namin dun. 650. Wala yung problema. Soli na sa Choitram to. Pauwi na eh. 7:05. Running park, ayan, hinihintay ko si Mrs. Kamali akong dampot dahil sa kanya, tinatanong ko siya kanina. Sabi niya, oo, oo, oo. Di pala ako tinitignan. Ayun, nadampot ko tuloy iba din. <laughs> Tagal naman ni Mrs. Anong nangyari? Anong nangyari?
Nakuha ko na, guys. <laughs>
Oh.
Buti nandyan pa yung may-ari. Andun pa yung...
Ano mayari? Andun pa yung
Ay, nandun pa yung baboy namin.
kawawa niya, alam mo, yung may-ari nun. Sabi niya, ay wala na to. Baka mamaya, hindi, tinanggap niya na <laughs> wala yun. Kawawa naman.
Kaya, makikita naman niya yung vlog mo eh. Tsaka in-inform ko yung ano doon, yung nagbabantay doon.
In-inform mo.
Oo, sabi ko baka may customer na bumalik.
Ah, sana, inshallah.
Kaya nga.
Ano ba?
Pakitabi na lang.
Oo.
Sinabi ko doon.
Okay. Just got home, 7:26. Asawa!
Oh.
What do we have now?
Yobab naman.
Yobab naman. Ano yung yobab yan? Sinigang?
Sinigang na yobab.
Sinigenggeng! Paano yung sign ng sinigenggeng?
Hmm?
Sinigenggeng!
Gang, gang.
Eh. Sinigang na yobabs! Kain tayo! Oh, sarap. Sarap, asawa. Magandang araw sa inyo at syempre napanood nyo yung nangyari sa amin ngayon ng misis ko. Napakasimpleng day off lang. Wala masyadong kaganapan. Namalengke kami dun sa Choithrams ng baboy na sinigang. Ayan, na napanood nyo kanina na kinakain namin. Ang sarap talaga. <laughs> Anyways, pasensya na sa mga kapatid nating Muslim, no? Na syempre, sa kanilang paniniwala, ito ay pinagbabawal. At sana wag niyo po akong husgahan kung ako'y nakakain ng isang pagkain hindi normal para sa inyong paniniwala. Well, anyways, gusto ko nga palang pasalamatan din lahat ng mga taong nakasuporta dito sa ating page and YouTube channel na BillyJack Sanchez, You Wanna Know Why? At lumalaganap na ulit ang good vibes ni Billy Jack, no? At salamat sa mga tao nakaka-appreciate ng ating pagbabago dito sa ating yugto ng buhay. Ayan. At syempre, shoutout ko na rin lahat kayo. Ayan, ng mga ating active followers and supporters. At syempre, gusto ko nga rin palang i-mention ang ating special fan na si Paul Ponteras, no? Napakagaling ng kanyang ginawang kanta tungkol sa atin, sa Billy Jack. Pangalan ko pa, men. So, eto, gusto ko lang siyang ibahagi sa inyo at ire-react ko. Ayos lang ba yon? So, the beat goes like this. Let's go!
Yeah. Billy Jack, one and only. Gitnang Silangan world.
Gitnang Silangan, where?
Let's go.
Let's go!
Billy Jack, salita, walang kapalit. Kahit gano kahirap, di ka umatras kahit saglit. Naglakbay sa disyerto, dala puso't sipag. Habang iba sumusuko, ikaw steady, walang sablay, walang gap. Lumakad sa ng araw, pawis mo parang kwento. Bawat patak may pangarap, bawat hakbang may sentido. Kahit malayo sa Pinas, dala mo dugo ng mandirigma. Mga pagsubok mo, tinuhog mo lang parang barbecue sa kanto, di ka nadala. Billy Jack, Billy Jack, ikaw ang bida sa umaga't gabi.
Hey!
Malupit, matatag ka, kahit saan ka ilagay, nagwawagi. Oo, Billy Jack, the one and only, walang katulad. Inspirasyon sa tropa, ganyan kahalupit, walang kapantay. Sa gitnang silangan, lakas mo parang bagyong paparating. Tahimik pero delikado, pag kumilos ka, may dating. Hindi yabang kundi tapang na may kasamang malasakit. Kaya lahat ng tropa proud sa iyo, parang trophy sa pulpit. Self-made, self-made, buhay mo parang soundtrack. Hard mode pero panalo, ikaw yung definition ng comeback. Pinili maging matatag kaysa magreklamo.
Hey!
Kaya ngayong nasa taas ka, lahat kami saludo, Brad. Totoo. Kahit saan ka mapunta, dala mo ang Pinas, dala mo ang puso ng taong di basta-basta bumibigay.
Lupit!
Respect sa'yo, Billy Jack, tunay kang alamat. Hindi ka lang tao, ikaw yung kwentong pinapangarap. Billy Jack, Billy Jack, ikaw ang bida sa umaga't gabi. Malupit, matatag, kahit saan ka ilagay, nagwawagi. Oo, Billy Jack, the one and only, walang katulad. Inspirasyon sa tropa, ganyan kakalupit, tol, walang kapantay. Billy Jack, Billy Jack, Billy Jack, Billy Jack, the one and only. Saludo kami sa Saludo kami sa'yo.
Saludo ako sa iyo, Mr. Paul Ponteras. Napakalupit naman ng rap piece na pinamahagi mo at dedicate sa aking pangalan. So anyway, gusto ko nga rin palang pasalamatan lahat ng mga taong walang humpay ang pagsuporta sa atin at syempre unti-unti tayong na-appreciate ng mga tao sa ating yugto ng ating buhay ng pagbabago. Maraming maraming salamat sa inyo at special mention na rin sa lahat ng mga ka-OFW-han ng buong mundo na kagaya ko, no? Laban lang tayo palagi araw-araw, magsumikap tayo para sa ating mga pangarap. Pre, kung bago ka sa aking Facebook page at YouTube channel, don't forget to hit the follow button or subscribe button. Maaari nyo na rin po pala akong ma-search sa TikTok, pati na po sa Instagram. Ayan, mag-follow-follow na po tayo, share the love, no? At huwag niyo po kakalimutan lagi to share the positive vibes of Billy Jack Sanchez. So once again, this is Billy Jack Sanchez. You wanna know why saying don't hate, spread love and educate, and let love seize the day. At syempre, ako nga pala ang Weedman ng Pilipinas para sa hindi pa nakakaalam. So thank you for watching my vlog, day 27. See you on my next vlog. Peace out!
Billy Jack, salita, walang kapalit.